Sa ginawang pagtorture kay Pusoy ng pulis na si Homer at pananakot na patayin ang anak ni Pusoy ay naduwag ito at pumayag na idiin si Princess na talaga ang mastermind sa kidnapping kay Libby. Kaya balik kulungan itong si Pusoy at nakulong rin itong si Princess. Pero ang mas masakit para kay Princess ay hindi man lamang siya pinakinggan ni Ma'am niya Charlene, bagkus galit na sinampal siya at sinabihan na walang utang na loob. At sa pangyayaring pagkaaresto kay Princess ay nagdulot ito ng labis na stress kay tatay niya Dado at inatake ito ng husto ng kanyang sakit na Parkinson's na bigla na lamang nangisay at sinabihan pa nila Sonia na nag-iinarte lamang ito si Mang Dado. At ang pagpakulong kay Princess ay hindi pa rin sapat para kay Libby na kahit nasa loob na ito ng selda ay kanya pa itong hinamak. At sumunod naman itong humamak kay Princess ay itong si Charlene na talagang paniwalang paniwala na sa kasinungalingan ni Libby at gusto rin patunayan kay Libby na isa siyang mapagmahal na ina na kaya niyang protektahan itong si Libby. Lalong-lalo na pinapili siya noon ni Libby sa kanyang anak o dito sa kay Princess. Sa ginawa ni Libby na pagpakulong kay Princess ay hindi na rin ito masikmura pa ni Lailani, lalo na sa paghanap niya ng ebidensya ay natuklasan na ito isang scheme lamang nila Libby at Divina at Jenny at kasama ang ibang binabayaran. Pero ang pagkatuklas ni Lailani ay nauwi ito sa kanyang kapahamakan dahil nahuli siya nila Divina at Jenny kaya siya ikinulong sa kwarto na nakagapos. At kahit nakakulong itong si Lailani ay nakahanap pa rin ng paraan na makatakas hanggang sa nahabol pa rin siya ni Divina at Arnold kaya sinakay sa sasakyan at balak patahimikin ng tuluyan. Pero nakatakas ulit itong si Lailani hanggang siya ay sinaksak ni Divina sa bahay nila Nida kung saan sila magtatagpo ni Charlene. Ang hindi alam ni Lailani ay ito'y planado na dahil dumating si Charlene para ito ang i-frame up na pumatay kay Lailani. Pero sadyang may sapusa ang buhay ni Lailani at hindi pa rin ito namatay at patuloy na lumalaban sa buhay. Pero hindi tumitigil si Divina na patahimikin itong si Lailani, kaya pinuntahan sa hospital at balak ng kitilin ang buhay. Pero walang Lailani na naabutan sa hospital at sa ngayon ay sigurado si Divina na buhay si Lailani dahil may message ito kay Xavier na siya ay nagtatago. Kailan kaya lalabas itong si Lailani para sabihin si Divina ang gustong pumatay sa kanya at hindi si Charlene, at sabihin na si Princess ang totoong anak nila Charlene at Raymond at si Libby ang anak naman ni Divina. Abangan na lang natin ang mga susunod na pangyayari dito sa Prinsesa ng City Jail.